Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng 23, tag-ulan, araw ng Martes. Sana po ay huwag po tayo makalimot sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na magdasal bago umalis ng bahay para maligtas po tayo sa lahat ng kapahamakan. Kung wala pa po kayong poder o hindi pa kayo nag-aral ng spiritual po, ang itagubilin ko po lamang po sa inyo ay magdasal po kayo palagi sa Amang makapangyarihan sa lahat bago matulog sa gabi at bago pagkagising sa umaga at humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kahit di po kayo nag-aral ng spiritual, ang tagubilin ko po sa inyo ay huwag po kayo makalimot po magdasal sa araw-araw. Kung ano po yung kanyo po, may sinare po akong original na ama namin po, yung ama namin original po, dapat po maisaulo po ninyo yun. Kahit magdasal po kayo ng original na ama namin lamang po, yun po ay napakabisa po na ama namin po yun, yung original na ama namin. Kaya tinawag ko original na ama namin kasi napakadabis po yun na ginagamit ko po sa panggamutan po, sa kahit na physical po, ginagamit ko po yun, panggamutan, lahat po ng bagay-bagay. Napakabisa po yun, nasubok na subok ko na po yun na ginagamit ko po. Kaya isi-share ko rin po sa inyo para kuwan po ng ama namin. Palagi nyo pong naririnig po sa akin na dinadasal ko po yun, yung ama namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap ng mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, ang kapurihan, magpakailanman namin. Yan po ang ginagamit ko sa araw-araw na aking pag naggagamot po ako, nagdidebosyon, nagdarasal. Yan po ginagamit ko. Marami na po akong pinagbigyan yan. Yung dati po nilang ama namin po, napaka kuwan po yung ama namin niyo po yun. Yung ginagamit po nila iba. Ginagamit na rin po ng mga kuwan po yun, mga demonyo, mga galing po sa kaliwa, ginagamit po nila yun, yung unang kauna-unang ama namin na kuwan po. Kaya ang natutunan ko po sa aking lola po, yun pong original na ama namin po. Yan po na ang bago po ako nag-aral po ng spiritual panggamot, natutunan ko po. Yun na po ang inusal ko po. At kita ko po sa libreta ng aking lola po ay yun po original na ama namin. Kaya sishare ko po sa inyo para matuto po kayo.
Original na Ama Namin po ang gamitin po ninyo. Kahit na ano po namang kwan po, gamitin nyo, basta original Ama Namin po. Kung maniniwala po kayo, kung nagtitiwala po kayo sa akin, sana po original Ama Namin po ang gusto ko pong ipakon sa inyo para napakalakas nyo pong manggamot sa mga gusto nyo pong tulungan. Sorry po, nabubulol po ako. Sana po maintindihan nyo po, nabubulol lamang po ako. Excited po. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyong araw na po ito ay orasyon sa lakas espiritual. Sa spiritual po ito. Lakas spiritual para malakas po kayo sa spiritual. Ang pangangatawan po ninyo, hindi po kayo manghihina kung nausal po nyo ito. Ito po ay madali lang po iusal po ito. Sa mga manggagamot po, nanggagamot po, gamitin po nyo ito na kipagkaloob po para lumakas po ang spiritual po ninyo at di po kayo kaya-kaya pong kwan po. Dito nyo lamang po at ngayon po natutunan sa aking ibabahagi po sa Hiwaga ng Pangasinan para malaman nyo na po na ito po ay binubulong po sa tubig o sa pagkain po. Kung bago po kayo kumain po, ibulong po ninyo sa pagkain nyo po o sa tubig inumin para lumakas po yung spiritual po ninyo. Di po kayo basta-basta po lulupigin ng kalaban po niyo sa kumbati o sa mga manggagamot po kayo para malakas po kayo. Kaya isi-share ko po sa inyo ngayon para malalaman po ninyo na hindi po ako nagdadamot po. Yung mga nanggagamot po dyan, isi-share ko po sa inyo rin po para magamit po ninyo sa pang-araw-araw po ninyo. Kung may tiwala po kayo sa akin, gamitin po niyo. Kung wala po kayong tiwala, masalamat po rin po sa inyo. Sa mga baguhan po, ito po ay gagamitin po sa lakas spiritual, sa spiritual lamang po gagamitin po yung para malakas po kayo sa panggamutan po. Magdasal po ng isang Ama Namin po, tapos isunod po ang orasyon ng 3 beses, pagkatapos po ibulong sa tubig, inumin at pagkain po. Bago kayo kumain ay ibulong nyo na po sa tubig nyo po na inumin po at pagkain po. Tapos pagkatapos yung kumain, uminom kayo para doble-doble po yung bisa po nito. At narito po yung orasyon po na orasyon sa lakas spiritual po.
Ito po yung orasyon po. 3 beses po at ipo sa tubig at pagkain po. Haksba saam. Haksba saam. Haksba saam. Haksba saam. Yan po ang orasyon po ng spiritual panglakas po. Sana po ay taos puso po yung tangkilikin po. Tiwala po kayo sa sarili, sa inyong po, para kumapit po yung mga orasyon po sa inyo. Sa mga manggagamot po, kung wala pa po kayo nito, eh, usalin po ninyo at ipo sa pagkain, inumin bago nyo kayo, kung halimbawa po bago po kayo manggamot, o uminom po kayo ng tubig, yun po, para malaman po ninyo na ang hiwaga ng Pangasinan po ay hindi po nagdadamot po sa inyo. Yan po.
Sana po ay palagi po kayong focus sa sarili at palagi manalangin sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan kayo kung ano po yung kahilingan po ninyo. Sa mga maraming sa mga taong may nararamdaman po dyan na kung po, huwag po kayong mawala ng pag-asa po, manalangin po lamang po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At ipagkakaloob sa inyo ang pagmamahal ng Diyos ang makapangyarihan at hahaplusin po kayo sa inyong mga karamdaman. Idadalangin ko po kayo araw-araw na sa mga may karamdaman po dyan, na may mga malubhang karamdaman po dyan, na idadalangin ko po kayo para lumakas po kayo at mawala na po yung karamdaman, malulusaw po yung karamdaman. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat.